nagali tang ilang senador sa motorcycle taxi provider na Angkas dahil sa makupad daw na aksyon ng kumpanya kaugnay ito sa si reklamo ng tangkampang panggagahasa at pagnanakaw ng kanilang rider sa isang customer nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte Sermon ang inabot ng opisyal ng Ride Hailing Up na angka sa pagdinig ng Senate Committee on Justice and Human Rights ukol sa Motorcycle Crime Prevention kanina. Kaugnay ito sa reklamo sa programang Wanted sa Radyo ng babaeng customer na tinangkang halayin ng rider at pinagnakawan pa noong November 12 sa madilim na bahagi raw ng pasig siya dinala noon ng rider para pagsamantalahan. Napahiga po ko tapos nung paghiga po, na pipikit po ako pagmulat mulat po nung mata ko o dahil napansin ko pong binababa niya po yung short ko. nag a po siya na magtanggal na po nung pants niya. Buti na lang po may dumaan po na mag-asawa na parang kinagulat po niya na tumigil po siya. siya si Sen. Rafi Tulfo, sinabon ng angkas dahil sinubukan pa raw nitong iareglo ang biktima. Napakakupa din daw ng aksyon ng kumpanya. Tinawagan kayo para kunin yung pangalan ng uh, leader ninyo, kinukuha sa inyo, ayaw nyo. Pakinggan siya, ayaw nyo mag-cooperate. Pinaikot-ikot siya. And then bumalik sa PNP. PNP, pinuntahan niya para PNP na mag-request sa inyo na ibigay yung information. Todo sorry naman ng angkas. Ibinida pa nilang may hiwalay na silang hotline para sa mga katulad na hinang Kami po ay nagpapakumbaba. Inabot po kami ng 7 to 8 days bago po namin na naiharap yung pong ating pasahero doon po sa ating biker. And that by any standards po is unacceptable. Rest assured po Mr. Senator, we are not running out. We are taking accountability and responsibility. Nang tanungin naman ni Committee Chairman Francis Tolentino ang angkas sa estado ng kaso, Sagot ng kumpanya... Sa kasalukuyan, Mr. Chair, Your Honor, yung pong biker that has been accused has been suspended. Uh, hinarap na po natin siya doon po sa barangay at sa kapulisan. Um, we have been trying to reach out po, um, uh, Senator Raffi, to the family of the victim. May final case, may final kayo, may, uh, final, may, final, may final file. Uh, also, uh, sabi kasi ni Senator uh, Tulpo, inareglo nyo pa. Pero hindi kontento rito ang senador. Dapat daw ay sinibak na ang rider at wag nang tanggapin sa anumang ride hailing app company. Pero dapat para naman mabawas-bawas sa yung sama ng loob ng biktima, sibakin nyo. Anong suspension-suspension pa? Anong hintay-hintay nyo pa yung, proseso? Puro kayo proseso. Na yung proseso naman palpak kaya lumapit ka sa akin. So, alam niyo naman talaga nangyari yung na yung biktima. Nangako ang angkas na magbibigay ng financial support sa biktima. Iminungkahi din na magsagawa ng regular na drug testing sa mga rider para iwas krimen. Mag-iimbestiga na rin daw ang Land Transportation Office at pag-aaralan kung babawiin ang lisensya ng inireklamong rider. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5. Mga kapatid, may Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyon. Dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.